Itim na buhangin, malalakas at rumaragas ang mga alon, mga nakamamanghang scenery, at ang iconic natural landmark na Lion Rock. Ang New Zealand ay isang island country, kaya't napakaraming beach ang pwedeng mapuntahan dito lalo na pagka-summer. Kung ang Pilipinas ay nahati sa tatlo, Luzon, Visayas at Mindanao, ganun din ang New Zealand. Ngunit ang New Zealand ay dalawa lamang. Ito ay ang North Island at ang South Island. Sa North Island, nandito yung Auckland City, kung saan nandito yung uh, landmark na Sky Tower. Yan. Sa bawat beach na aking nakita, aking napansin na ang bawat isa sa kanila ay para bang may kanya-kanyang kwento at karakter. Hindi lang basta paliguan, kundi yung kanyo nila at ang ganda. Sa tagpong ito, ipapakita ko sa inyo ang Piha Beach, kung bakit siya dinarayo. Hindi lang ng mga lokal o ng iba-ibang lahi, kundi particular na yung nandito sa Auckland. Mula sa aming tinitirhan, kanlurang bahagi ng Auckland, kasama ko ang aking mag-ina. Kami ay bumiyahe papuntang Piha ng halos isang oras din. Paalala lang sa mga driver na gusto rin pumunta ng Piha, ang Piha ay isang mountain area na pagpasok mo rito, mapapansin mo kaagad na ang kalsada ang liliit, makikitid, tapos maraming mga sharp curve dito. Delikado. Kaya ang maibibigay ko lang na tip is dahan-dahan lang sa pagpapatakbo. Kung sakali man na iyong mapansin na mayroong sasakyan na kumbaga laging nakabuntot sa iyo, lalo na may ilaw, ito ay nagsasabing gusto niyang mag-overtake o kung hindi nagmamadali siya kasi ikaw dahan-dahan lang ang pagpatakbo, huwag mong bibilisan ng takbo. Sa halip ay igilid mo ang iyong sasakyan, maghanap ka muna ng madada, ng ano, ng bakanteng lugar na pwede mong uh, igilid ang sasakyan para siya ay makaraan.
You have arrived.
Ito ang Piha Beach. Dumating kami dito ng mag-alas nuwebe ng umaga. Halos wala pang maraming tao pagdating namin.
Bakit nga ba dinarayo ang Piha Beach? Una, ang Piha Beach ay isang top surfing beach dito sa New Zealand. Noong nineteen fifty-eight, merong dalawang Californian life, uh, surf lifesaver ang nagawi dito sa Piha. Ito ay sina Bing Copeland saka si Ricky Stoner. Napansin nila ang alon dito ay masyadong malalaki at malalakas. Kumbaga, akma sa mga mahihilig mag-surf tulad nila. Ipinamalas nila ang kanilang galing sa pagsusurf gamit ang kanilang Malibu board. Mula noon, inintroduce nila dito sa New Zealand ang tinatawag na modern surfing. Ang Piha Beach ay itinuturing din na hazardous beach dahil sa ang mga alon dito nga ay malalakas, malalaki, delikado. Ngunit meron din namang mga paliguan na safe. Ang mga lifesaver dito ay naglalagay sila ng tanda o flag na ang ibig sabihin sa bandang iyon ay pwedeng maligo. Ito naman ang pangalawa kung bakit siya dinarayo. Ang Piha Beach ay kilala bilang Black Sand Beach. Sa mga mahihilig mag-photoshoot, kumukuha ng mga video, ito ay talagang akma sa kanila. Pagkat ang reflection dito ng, yung water reflection dito ay siyang ginagamit nila bilang isang background subject nila dahilan sa napakaganda talaga, lalo na pagka sunset or sunrise. At ang pangatlo ay ang isa sa itinuturing na the best iconic natural landmark dito sa Auckland, ang Lion Rock. Ito ay talagang nakakamangha dahil ang hitsura niya kahit saang parte, talagang mukha siyang hugis leon na nakaupo sa itim na buhangin. Habang kami paalis na, napansin ko ang daloy ng tubig ay lumalakas dahilan sa dala ng malalakas na alon. Ah, siguro ko tanda ng high tide nung mga oras na yon. Isang pahabol nga pala. Doon sa lugar namin sa Bicol, sa Sorsogon, meron ding isang surfing beach doon na dinarayo, ang tinatawag na Lola Sayong. Ito ay kilala din doon. Kaya kung sakaling kayo ay magawi ng Sorsogon, yung mga mahihilig sa surfing, try nyo yun. Maganda rin doon. Rudolph Manolis nga pala, mula dito sa Auckland, New Zealand, nagsasabing, anumang layo ng iyong narating, huwag kalimutan kung saan ka nanggaling. Peace!
In six hundred meters, take exit four twenty-eight for State Highway sixteen West toward Waitakere, Helensville. Take exit four twenty-eight, then merge onto State Highway sixteen. You have arrived.
Makuha ni Sayong. Ah, amin yung makuha ni Sayong. Ah, pakilala ko sa inyo. Si ano, si Sayang. Yan din na, oh. Makuha po ni Sayong, si Sayang.